Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinaksak sa leeg ang lider ng oposisyon sa South Korea na si Lee Jae-Myung sa kanyang pagbisita sa southern port city ng Busan ngayong araw, January 2, ayon sa ulat ng Yonhap News Agency. Isang di patukoy na suspect na posibleng nasa 50 hanggang 60 ang edad ang biglang umatake sa Democratic Party leader habang nagtutour ito sa isang site ng proposed airport. Una nitong nilapitan si Lee para humingi ng autograph, ngunit bigla na lamang itong dumikit at inatake ang leader dahilan para bumagsak ito sa kalsada ayon sa ulat. Agad namang naaresto ang suspect sa pinangyarihan ng krimen habang sinugod sa isang university hospital si Lee ayon sa Yonhap. Si Lee na dating gobernador ng Gyeonggi Province ay tumakbo noong 2022 presidential election ngunit bigong manalo laban kay Yoon Suk-yeol. Balik Maynila na ang maraming pasahero matapos magbakasyon sa mga probinsya nitong nagdaang Pasko at Bagong Taon. Kahapon pa lang, ilang biyahero na ang nagsimulang umuwi para hindi maipit sa traffic ngayong araw, gaya sa Paranaque Integrated Terminal Exchange o PITX, kung saan nakapagtala ng 119,000 na foot traffic. Nasa 160,000 naman ang estimated na bilang ng pasahero sa PITX ngayong araw, January 2. Bukod pa ito sa lagpas 2.4 milyon na pasahero na gumamit ng terminal nitong holiday season. Patuloy din ang pagdating ng mga pasahero sa ilan pang transport terminals sa Kalakhang, Maynila, partikular na sa Cubao sa Quezon City kung saan nakapwesto ang ilang malalaking terminal ng bus. Paalala naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ipinatutupad na muli ang Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program o Number Coding Scheme na mula 7 a.m. to 10 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m. Inilabas na ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang mga magiging pangalan ng mga bagyong papasok o mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong 2024. Papangalan ng Aghon ang unang papasok na bagyo sa bansa habang Suzissimo naman ang posibleng maging pangalan ng ika-25 bagyong papasok sa Pilipinas. Inihanda na rin ng ahensya ang auxiliary set sakaling lumagpas sa 25 ang tropical cyclone sa bansa ngayong taon. Ayon naman sa PAGASA, inaasahang isa o walang bagyong makakaapekto sa bansa ngayong buwan ng Enero. Kung sakali mang magkaroon ng bagyo ngayong buwan ay may posibilidad itong maglandfall sa Eastern Visayas o sa Caraga Region. Sa ngayon, walang namomonitor na bagyo sa PAR. Hanging amihan ang nakakaapekto sa panahon sa Hilaga at Gitnang Luzon habang easterlies naman sa silangang bahagi ng bansa. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.